Hello?
Hello, Ka Arman. Good, good afternoon po.
Oh, Joy.
Opo, good, good afternoon po.
Oo.
Opo, ah, nais ko lang po sanang ipaabot sa inyo kasi may nababalitaan ako na ang sinasabi dyan ay magpakumbaba kami, bakit hindi na lang kami magpakumbaba para makipagkita, pinatawag lang naman kami. Gusto ko pong ipaliwanag po sa inyo ang dahilan. Ang totoo po ay si Missus may nakakwentuhan siyang asawa ng ministro
Oo, alam ko na yon, alam ko yon.
at uh, sinabi sa kanya yung mga pang-aapi raw. Nagtanong kung bakit anong nangyayari ngayon sa iglesia, bakit ganon. Ito namang si Missus nakapagsalita tungkol sa mga nakawan na ginagawa ni Ka Jun Santos sa Philippine Arena, yung mga ginagawa ngayong bentahan, nagiging negosyo na yung iglesia, yung mga ministro ay nagbebenta ng kung ano-ano sa mga pagsambay, itinatagubili na yung mga pag pagtitinda. Yung ang sabi nung ano, nung kapatid, hindi daw siya makatulog. Sinabi niya ngayon sa asawa niyang ministro. Yung asawa niyang ministro siguro nagulat kaya nadamay si Missus Ngayon, pinatawag po si Missus nung destinado tsaka nung tagapangasiwa ng distrito. Ang totoo, pupunta po sana kami. Kaya lang, nag-isip po ako, si Caradel Cortez na naman ang siyang nagpatawag, eh napakarami na po na mga pagkakataon na nagpatawag siya, pero hindi naman yun ang utos ng Ka Eduardo. Ang totoo, meron silang itiniwalag na hindi alam ni Ka Eduardo na tiwalag na pala yung kapatid. Nung sabihin ng kapatid na ibalik siya ng, ng Ka Eduardo, hindi alam ng Ka Eduardo na tiwalag yung buong pamilya niya. Ngayon, ginagawa na lang ng paraan ni Ka Radel Cortez para ipaliwanag kay sa Ka Eduardo na may kaso yung kapatid. Ang nalilito po ang iglesia ngayon kung sino po talaga ang nagpapatawag. Ngayon din po ang nangyari sa amin, kaya hindi kami pumunta. Pero iwan na po muna natin yung usapan tungkol sa kung sino ang nagpatawag. Iiwan ko na po sa inyo yung nakawan na yan, yung pagninegosyo na yan. Total, ilalantad naman po ng Panginoong Diyos yan balang araw. Ang isa po na dahilan kung bakit hindi po ako pumunta at si Missus, hindi ko siya sinamahan sa Central, eh kasi po napakatindi ng patuloy po nilang pang-aapi sa pamilya ng kapatid ni Eraño Manalo. Nung una, inalisan na po nila ng...
Ano, wag, wag, wag mong pakialaman yon.
ng nung, hindi, hindi po, hindi, hindi po, ka, ka Arman, pakinggan niyo lang po muna ako. Mamaya po, makikinig po ako sa inyo.
Wag mong pakialaman yon.
Ma, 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 makikinig po ako sa inyo mamaya po.
Hindi siya para pakialaman yon.
I, inalisan po nila ng gwardiya, inalisan nila ng mga labandera.
Sasabi ko, wala akong karapatan para pakialaman yon.
I, inalisan po...
At wala akong katunayan na inaapi.
Hin, hindi po, pumunta po kayo, Ka Arman. Kausapin po ninyo mismo.
Alam ko lahat yan, Joy.
Kausapin po, min, po ninyo mismo ang pamilya.
Alam,
Pumunta po kayo, kausapin ninyo yung mga tao ngayon.
kaya wag mo akong, wag mo akong makumbinsi Yan sa bulok mong isipan, Joy.
Hindi po, hindi bulok ang isipan ko, Ka Arman. Tama po ba, Ka Arman, ang nangyayari ngayon sa iglesia?
Hindi, hindi mo ako makukumbinsi.
Hindi, da, kayo po bilang ministro, Ka Arman, bilang ministro po kayo.
Ayaw ko marinig, ayaw ko marinig, Joy.
Ang, ang taas po ng pagkakilala ko sa inyo, Ka Arman.
Huwag mong sabihin sa akin yan.
Bilang ministro po kayo, tama po ba ang nangyayari ngayon sa iglesia? Pag sinabi niyong tama, babalik ako dyan.
Alam mo, hindi ako tatandang ministro ng ganito.
Tama po ba? Tama po ba ang mang-api ng mga kapatid? Tama po bang aalisin ang kapatid sa trabaho ng walang dahilan? Paba, ikuku, ikinulong po nila yung isang matanda na hardinero na inaatake ng sakit sa puso. Ikinulong po nila. Tama po ba yon, Ka Arman?
Alam mo, uh, uh,
Hindi, ta- tama po ba yon? Kasi, kasi ministro po tayo, Ka Arman. Nagtuturo tayo, tumatayo tayo sa tribuna, nagtuturo tayo ng pag-ibig po sa kapatid.
katinuan yan, Joy.
Yun ang hindi ko kaya eh.
Yan bang sinasabi mo, pag-ibig?
Pag-ibig po ang sinasabi ko.
Hindi pag-ibig ang sinasabi mo. Sino ba nilalabanan mo?
Hindi, hindi po ako lumalaban, Ka Arman. Ang tinututulan ko yung mga maling nangga, nangyayari po ngayon.
Sabi mo, naninira ka eh.
Hindi po, hindi ako naninira. Patunayan po ninyong naninira ako. Sasamahan ko kayo doon sa mga kapatid na nakaranas ng ganong kaapihan ngayon. At sabihin niyo sa akin na ako'y naninira.
Sabi ko sa pamilya ng asawa ko na ikaw binibigyan ng pagkakataon. Pero kapag ka ganyan, ang sasabihin mo, at sa akin mo pa sasabihin, Joy,
Hindi po. Hindi po, Ka Arman, hindi ako naninira.
wala kang, wala kang ano, wala kang uh, lugar sa akin pakinggan.
Eh, eh, pwede po ba ninyo akong samahan doon? Ako, sasama ako sa inyo roon.
Para ikaw, sasamahan kita.
Sasa, sasama po ako sa inyo.
Wala
Ka- kakausapin natin ang lahat ng mga kapatid. Na, kakausapin po natin yung lahat ng kapatid na kahapon pa.
sasabihin mo sa akin nila sa pamamahala.
Hindi po. Wala po akong sinasabing laban sa pamamahala. Ano po ang laban sa pamamahala ron?
Tandaan mo yan, Joy.
Ibig, ibig po ba ninyong sabihin ang pamamahala? Ang pamamahala siyang nag-utos noon na apihin ang mga kapatid?
Sasamahan kita.
Utos-utos po ng pamamahala, Ka Arman, utos po ba ng pamamahala na apihin ang pamilya ng K R D? Hindi po ang pamamahala ang nag-uutos noon.
Wala, walang, uh, walang puwang sa akin yan.
Hindi po, hindi, hindi ang pamamahala ang nag-uutos po noon na apihin ang... Ipaliwanag niyo pong mabuti sa akin yan.
Sitwasyon, Joy.
Hindi, yan po ang hindi ko maintindihan. Bakit pati pamilya ng K R D ay inaapi? Bakit po inaapi ang pamilya ng K R D? Sino ang may utos?
Yung sinasabi mo.
Parang sinasabi ninyo, ang Ka Eduardo ang nag-utos niyan?
Eh, hindi totoo yung sinasabi mo. Alam,
Hindi, tinatanong ko po kayo, sino ang nag-uutos na apihin ang pamilya ng kapatid ni Eraño Manalo?
walang inaapi.
Hindi po, bakit inaalisan ng katulong? Bakit inaalisan ng gwardiya?
Walang inaapi.
Eh, ba't inaalisan po ng driver, Ka Arman?
Pero hindi totoo yan.
Hindi, inaalisan ng driver. Pumunta kayo ngayon sa Central.
Sabi mo, Kahit ikaw, hindi ka inapi.
Hindi po. Ali, puntahan ninyo sa sentral.
Na
Wala nang driver ang kapatid na Tenny.
pag gumawa ng mali, yun ang ginawa mo, mali ginawa mo.
Hindi, Ka Arman, wala na pong driver ang kapatid na Tenny.
Joy, ano ang isip mo?
Inalisan po nila. Inalisan po nila ng driver ng kapatid na Tenny. Ba't ayaw niyo akong paniwalaan?
Hindi, hindi totoo yung sinasabi.
Hindi, puntahan nga po ninyo. Tanungin ninyo yung driver.
Alam ko yan, alam ko.
O ano, alin ang hindi po totoo doon na hindi inalisan ng driver po?
Hindi uubra, Joy. Hindi uubra yung sinasabi mo.
Hindi, alin po ang hindi totoo, Ka Arman? Linawin ninyo kung mahal niyo ako.
Sinasabi ko lahat ng sinasabi mo, nilalason ko lang.
Hindi, kung mahal niyo ako, ipaliwanag niyo sa akin. Kung nalalason ng isip ko, ipaliwanag niyo malinaw sa akin.
Paliliwanag ko sa'yo.
O, bakit po inalis ang driver ng kapatid na Tenny?
Ipaliliwanag ko sa'yo, huwag sa telepono.
Eh, hindi po. Pa, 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 paano ko pupunta sa inyo? Eh, ba't pati, pati kayo, hindi ko na mapagtiwalaan?
Kasalanan malaki yan. Number one yan, sa hindi maliligtas pagdating sa pag-utos.
Hindi, eh, hindi, ba't hindi niyo maipaliwanag sa akin dito? Paano ko kayo mapagtitiwalaan ngayon?
Liwanag sa iyo, pero hindi sa pamamagitan ng telepono.
Bakit po? Ano ang diferensya nun?
Ka. Humarap ka.
Hindi, napakasimple lang po nun, kapatid na Arman. Bakit? Pag, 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 pag humarap ako, tatakutin na naman po ako?
Humarap ka muna, Diyos.
O kaya ikukulong ako tulad nung, tulad nung ginawa sa isang hardinero?
Walang
Nung, nung, eh bakit nila ikinulong yung hardinero kahapon?
ilan taon ng doktor. Maliwanagan tayo, doon lang tayo sa totoo.
Hindi, bakit, bakit po nila ikinulong ang matandang hardinero kahapon? Walang kaya po yung hardinero. Kapatid po yun, ba't nila ikinulong? Anong dahilan at ikulong po nila yon? Hindi, bakit po nila ikulong yon? Hindi ko maintindihan, Ka Arman eh. Bakit kailangan ikulong ang kapatid?
Alam mo, unawain mo. Di itanong mo sa kanila, bakit siya nakulong?
Iyon po, sinusumbong ko nga po sa inyo ngayon kasi kayo po, kayo po ay kinikilala ng iglesia.
Tatanungin mo, bakit hindi kulong? Di tanungin mo yun.
Kay kayo po ay kinikilala ng iglesia, kayo may karapatan ngayon. Kami wala kaming kapangyarihan. Sa palagay ba ninyo, pag nagtanong kami kay Karadil Cortez, hindi kami suntukin?
Hindi ang salita mo na yan. Ang gusto mo lang yung kapangyarihan eh.
Hindi po eh. Anong kapangyarihan po? Eh wala naman po ako makukuha ang kapangyarihan ah.
Gusto mo lang yung kapangyarihan.
Hindi, ano, anong kapangyarihan makukuha ko po riyan?
Kinakailangan pasakop ka.
Hindi po.
Nakakagulo.